Welcome sa Double K TV, ang inyong tambayan para sa latest at pinakamainit na boxing updates. Kung mahilig ka sa laban ng walang atrasan, ito ang tamang channel para sa'yo. Kaya huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para hindi mahuli sa mga boxing balita. At ngayon, pag-uusapan natin ang matinding laban sa undercard ng Benavidez vs Morell, kung saan nagbanggaan ang dalawa sa pinaka-explosive na fighters, Isaac ‘Pitbull’ Cruz vs Angel Feirro. Sa simula pa lang, walang inaksayang oras si Pitbull Cruz. Matindi ang kanyang pressure, pasok agad sa loob, at nagpakawala ng sunod-sunod na power punches. Pero hindi lang siya ang umatake, lumaban ng sagupaan si Feirro at nagpakita rin ng gilas sa kanyang counter punches at combinations. Sa unang rounds, kita agad ang agresibong galawan ni Cruz, parang toro na walang tigil sa pagpasok at pagbato ng matitinding suntok. Pero sa middle rounds, nakita natin kung paano nag-adjust si Feirro. Mas naging pasok ang kanyang mga counter, lalo na ang left hooks at uppercuts. Napapaatras niya si Cruz ng ilang beses. Pero syempre, hindi nagpatalo si Pitbull. Sa huling rounds, bumalik siya sa kanyang signature pressure game, tinodo na ang suntok at tinulak si Feirro sa ropes, dahilan para makuha ang panalo via unanimous decision. Bakit nanalo si Cruz? Aggressive fighting style, hindi natakot sumugod at siniguradong siya ang nagdidikta ng laban. Power punches, kahit na may sagot si Feirro, mas solid at consistent ang tira ni Pitbull. Matibay na chin at stamina, kahit tamaan, tuloy pa rin ang laban. Walang urungan. Ano sa tingin niyo, mga tol? Sulit ba ang laban na to? Deserved win ba para kay Pitbull Cruz? At sino ang gusto niyong susunod niyang makalaban? Comment nyo na sa baba. Huwag kalimutan mag-subscribe sa Double K TV para sa mas marami pang explosive boxing updates. I-like na ang video na to. I-share sa mga tropa mong mahilig sa boxing.